Ito katuig na ang milabay, so, na himong miyembro sa kooperatiba si Tatay Jesus Maratas. Kani atong tricycle driver pa siya, hangtod na himong Egypt driver, miyembro na siya sa kooperatiba. Na, po may pag kay na may kayuhan na mamani. Kay ilang maningihim, ilang gisuportahan sa gobyerno. Muna nga, niya pilgin may kay basin pa, no? Mulambo ni, daghan tao nga makapil sa kayuhan sa kooperatiba. Sukad na himo siyang miyembro sa kooperatiba, dako iyahang pasalamat tungod sa panahon sa kalisod ana aga alalay iyahang mga kaubanan. Karon nga kadawat mi og dividendo sa among Ha. Ya, yeah, lapod mi lay nga negosyo nga gamay amo gikuan ya. Adawat po may o sa amon, ibigyan ko sa amon negosyo may kakoop di Japon. Gani, Setyembre 30 ning Tuiga, unang adlaw sa Long Month Celebration sa Cooperative Month. Sigun pa ni Councilor Edgar Atcharon, Chairman sa Committee on Cooperatives, nga ang kooperatiba, dili ilang usa ka economic entity, apan simbolo usab sa panaghiusa o mas progresibong syudad. Asahan niyo po marami pang problema. Marami pang problema ang mga sa inyo ang mga kooperatiba bilang tulong po sa, sa gobyerno hiling ko na sana ay maging aktibo rin ang ating mga kooperatiba at always do your very best para makamit natin ang ating hangan na maging cooperative city of the Philippines Paligunon ang relasyon sa bawat isang kanato. no? So sa General Santos. Lakip sa kooperatiba nga mi partisipar ang healthcare cooperatives, transport, meat vendors ug uban pa. Gani aduna usab sila sports fest aron pinaagi ni ini mas mapaligun pa ang ilahang panag-uban atol sa tema nga pagtutulungan at pagkakaisa tungo sa maunlad, matatag at malayang kooperatiba. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labaho sa Brigada News Jansan. Brigadanos